Alam niyo mga kabayan, lumabas din ang pagkapanatiko nitong si Magalong. Talaga palang DDS to. Inunahan mo na na mag-resign dyan sa ICI dahil natunugan mo na nasisibakin ka ni PBBM. Yan ang totoo niyan, Magalong. Matalino man ang matching, napaglalangan din. Ha? Ikaw yun, Magalong. Sobrang mong panatiko. DDS ka pala. Kasi si PBBM, matunog yan, matunog. Eh, natunugan niya na baka spy ka lang sa mga pabor sa mga DDS. Ay, inamin mo, okay lang maging panatiko yung ginagamit niya sa mga sibilyan. Eh, public service ka eh. Yung mga utang na loob, alam ko, sa mga sibilyan lang, ano yan, ha? Tinatanggap yan. Eh, ano ka eh, public service ka eh. Hanggang ngayon, ha? Yung utang na loob mo sa mga Duterte, ha? Pinagyayabang mo pa. Kaya ang hirap eh. Pag may utang na loob, ha? Kahit wala na siya sa posisyon, hanggang ngayon, kapito ko ka pa rin. Ha, Magalong? Bakit? Sinabi mo, tinulungan ka ni Bong Go nung pandemic. O, bakit? Sa'yo, Magalong. Ha? Sariling pera ba ni Bong Go yung tinulong sa'yo? Ha? Eh, pera ng bayan yun. Ha? Ibahin mo si PBBM. Ha? Pare-pareho kayo nila ano eh. Nila Robin. Hindi ng katuwiran. Ha? Si Robin ganun doon. Malaki na itulong sa amin ni Duterte. Pinahiram kami ng jet. Ng kung ano-ano pa. Oh, utang na loob. Huwag ganun, politiko ka. Yung utang na loob. Ha? Ginagamit mo pa hanggang ngayon. Oh. Inamin mo ngayon na talagang DDS ka. Ang una, tinatanggi mo pa. Oh. Pero ngayon, bisado ka na. Hindi ba?
Yun ang hirap sa mga DDS, sobrang panatiko. Okay lang maging panatiko. Ha? Kung mali na, mali. Gamitin nyo naman sa tama yung pag-politiko nyo. Mali na eh, tinutolerate nyo pa. Oh. Pakinggan natin si Takeru ha. Panoorin natin to si Takeru. Pasensya ka na, Takeru. Ginamit ko ang maiksi mong content. Subscriber mo naman ako eh.
May update tayo kay Magalong. Oo. So, kasi di ba meron tayong content nung nakaraan na itong si Magalong nga, eh, posibleng malaki nga yung chance na spy nga siya dyan ni Bong Go, dyan sa ICI, kaya siya tinanggal. DDS talaga to. Ngayon, inalungkot ko po yung mga video ni Magalong. Umamin talaga siyang DDS po siya. Oo. So, ito yung content natin nung nakaraan, no? Saan na ba yun? Dito. Ito. Never, never, I don't regret supporting him, si Digong. He was very supportive. He was very genuine. Wala ako nakikitang pretensions sa kanya. Wala daw pagkukunwari. Actually, okay lang sana kung ito sinabi ito ni Magalong. Siguro 2019, 2021, 2022. Medyo maintindihan pa po natin. Yun nga lang po mga kababayan, sinabi niya po ito. Ito may date dito eh. Oh. February 8, 2025, ngayon lang. Oh. Kasi ang point natin dito mga kababayan, na sinasabi nga po natin, marami pong nabudol si Digong. Especially nung siya po yung presidente. Maraming nabudol. Kaya ang point nga natin dito, kung kayo po, nabudol ni Digong dati, okay lang po yun. No? Nangyayari po talaga sa buhay natin yan, naloloko po tayo. Pero kung hanggang ngayon, DDS pa rin po kayo, may problema na po sa utak ninyo. So ibig sabihin nito mga kababayan, ito si Magalong, hanggang ngayon, DDS pa rin pala ito. Kasi tingnan ninyo dito, February 8, 2025. Hindi daw po siya nagsisisi na sumuporta kay Digong. O dyan, sa Team Replay, okay po dyan. Sa nanonood po sa atin ngayon. O, siguro meron naman po sa inyo na dating supporter ni Digong na naliwanagan po ngayon sa panahon ni PBBM, nabudol po talaga si Digong. O yun po, okay lang po yun. Pero si Magalong mga kababayan, hindi. Di ba? Para sa kanya, hindi daw po siya nagsisisi na sumuporta siya kay Digong kaysa katutak na yung pinatay, lumobo ang utang ng Pilipinas, pinabayaan niya yung korupsyon sa Pilipinas. O, di ba? At nababoy po yung soberanya po natin dyan po sa West Philippine Sea. Wala po siyang pakialam dun. O, kaya point nga natin dito, anong ginagawa mo sa ICI? Di ba? DDS ka pala. Maka Duterte ka pala hanggang ngayon. So, ang point dito, anong ginagawa mo sa ICI? So, tama lang pala mga kababayan, no, na siya po ay imbestigahan ulit ni PBBM. Reviewin po yung kanyang appointment. So, ang ginawa nga po ni Magalong, wala lang. Inunahan niya na.
Oh. So tingnan niyo to ah. Oh. Actually, may video dito. Kaya wala siyang lusot dito. Kala niyo quote card lang yan. Video po yan. Ito, panoorin natin.
Araw na you're very deliberate when it comes to giving your support to people you think that you can Trust and stand
Trust.
Tandaan nyo, ngayon lang to ah, February 2025 lang to nangyari ah. Itong interview po na to. Tingnan nyo naman kung gaano katangahan nito.
with, shoulder to shoulder. Pero yung pagsuporta niyo po kay Pangulong Duterte, meron bang pag-aalinlangan or meron bang regrets na sinuportahan niyo siya?
Never. Never. I don't regret supporting him. I had a chance to work with him closely when I was head of CIDG. Ilang operations kami sa Davao noon. No? And he was very supportive. He was very genuine. When I became mayor, very genuine din yung the way he deals with me. Wala akong nakita
DDS talaga to, no? DDS talaga to. Oh.
ng pretension sa kanya.
But then when you put that side by side,
Wala daw pretensions. Mga kababayan, naniniwala ba kayo na walang pretension si Digong? Puta, ano yung ginagawa niya ngayon sa ICC? Na kunwari meron siyang sakit. Kunwari hindi siya makatayo dun sa korte. Ayun po, pretensions po yun. Pagkukunwari po yun. Oh. Yung sinabi niyang tatapusin niya yung droga sa loob ng 6 na buwan. Pretensions din po yun ah. O yung magje-jet ski po siya sa West Philippine Sea. Pretensions din po yun ah. Pagkukunwari din yun ah. Oh, yung minulat tayo sa maling akala, no, sa maling pananaw, na okay lang pumatay ng adik. Pretensions din po yun ah. Bobo ka pala Magalong, tanga ka pala eh. Kaya yun yung point natin dito. DDS ka pala. Di ba? Anong ginagawa mo sa ICI? Oh, alam niyo kasi mga kababayan, no, ang point natin dito. Di ba? Planado po ni Magalong yan, yung makapasok po siya sa ICI in the first place. Di ba? In the first place naman mga kababayan, hindi naman siya pinapatawag ni Presidente. Siya po yung lumapit sa Presidente. So, ang ginawa po ni Magalong, ito, yung nagbida-bida siya eh. Ito, Presidente, oh, madami akong alam. Tingnan mo to, madami akong alam. Oh. In the first place, nagbida-bida si Magalong. Well, siguro, nakita ni PBBM, sige, marami kang alam, sige, sumama ka sa ICI. Pero eventually, mga kababayan, ang importante dito, nakita po ni Presidente Bongbong Marcos yung totoong kulay ni Magalong. Hindi niya na pinatagal doon sa loob. Di ba? Ayun po importante dito. Oh. Kita mo, DDS pala. Walang yan to. Sige, continue, sige. Di, ang point kasi, may nagtatanong kasi dyan eh. In the first place, bakit nandiyan si Magalong sa ICI? Well, pinagbigyan ng pagkakataon. Natural po yun, di ba? Okay lang naman, bigyan ng pagkakataon kay DDS pa yan. Yun nga lang, pagpasok sa ICI, nakita ni PBBM, ay, walang yan, naglilinis lang pala ng pangalan to dito sa loob. Nagiging spy lang pala ito. Nililis niya lang pala yung investigasyon para hindi madamay yung ibang mga gusto niya protektahan. O turo ng turo kay Martin, wala namang ebidensya.
Oh, okay, continue.
Very genuine din yung the way he deals with me. Wala akong nakitang pretension sa kanya.
But then when you put that side by side with the deaths that happened, mga kababayan po natin.
Oo nga, nakakalungkot din. Nakakalungkot din na, alam mo kasi, ang presidente, syempre, strategic, kwan yan eh, strategic guidance lang yan sa kanya eh. What? Pero yung how, nasa ko na yan eh, nasa implementing agencies eh. Anong nangyari?
What?
During the implementation and execution na, wala na, mali-mali na. Ang dami ng mali-mali, ang dami ng mga flaws sa
Sinungaling. Sinungaling. CIDG ka nun. Alam mo na may reward system ng panahon na yon. Sinungaling. Sinungaling ka talaga. Ay, ngayon napalusot niya ni Magalong, no? Na ay hindi, si Presidente Duterte, nagutos lang yan, yung mali doon yung implementation. Mali. Ang mali, mali yung sinasabi mo eh. Hindi po implementations po yung mali. Kundi yung mismong utos yung mali. Oh. At pangalawa mga kababayan, buti na nga lang kamo may quadcom eh. O buti na lang kamo, nalaman din po natin yung pinaka-importanteng bagay po sa Tokhang, yung reward system. Kung pag may reward system, ibig sabihin nun, hindi na po yung implementations yung mali doon. Yung mali na mismo yung utos mismo. Sino yung utos? Si Digong. Nagawa naman tayong ingot-ingot nito eh. Oh, sige, continue.
operations. Nakita ko yun eh. In fact, I was the head of the oversight ng anti-drug
Ayan, di ba? Umamin din siya na alam niya rin pala yon. Kasi CIDG po siya nun. Tingnan niyo ha. Alam niyo kung saan sumabit tong si Magalong. Naalala niyo, di ba si Magalong, CIDG po ito. Kaya sabihin na nga po natin na siya po ay retiro na po sa CIDG, may impluwensya pa rin po yan. So, anong nangyari mga kababayan, no, nung nalaman nga po na merong desktop itong si Bryce Hernandez. Ang nangyari po, nilusob po si Bryce Hernandez ng CIDG. Maraming nagulat nun. Pati si Erwin Tulfo nagulat. Bakit lumusob yung CIDG dun po sa lugar ni Bryce Hernandez? Di ba? Na wala naman sila kinalaman doon. Pera, kay Magalong ang koneksyon. Di ba?
campaign, yung Tokhang. I was the head of the oversight committee, and during our meetings, or command yung tinatawag nating, paano ba tawag namin doon? Command, ano to? Command conference, ano?
Command conference, yeah.
Lagi kong binabanggit yan eh.
Sinasabi mo na.
Ay, oo, talagang sinisita ko yung mga general. Binabanggit ko sa kanila, ito yung mga findings namin. Kaya
Ano
Hindi siya.
sabi ko na,
sabi? Ano?
Ayan na, so una pa lang to ha. Akala nyo ito lang, meron pa. Una pa lang to, putulin natin yan kasi hanggang 30 minutes lang ako. O, di ba? So, tingnan nyo to. O, next. May binabanggit pa siya dito eh. Saan ba yun? Itong isa.
Mayor, parang
Ito. Sabi dito, no? Ang first reason is yung feeling of safety. DDS talaga mga kababayan, na kahit anong oras, uwi ka ng safe na safe ka, unlike in the past na dadaan sila sa eskinita, takot na takot sila dahil maraming nakahubad. May mga drug addicts, nakakatakot ang situation nun, kaya more of the safety issue ang tingin ko. Di ba kung bakit nga daw po mataas yung trust rating ni Digong? Ito, sinabi niya to, ngayon lang din. May 27, 2025, ay may date to.
Oh. Saan nyo naririnig po yung ganyang klaseng narrative? Na mas safe po ng panahon ni Digong? Di ba? Narrative po ng mga DDS to. Narrative ng DDS yan eh. Ito yung mga sinasabi ng mga buwaka ng mga DDS yan eh, na mas safe ng panahon ni Digong. Samantalang wala naman sila mapakitang data. Para po masabi po natin na safe po ang mga panahon po na yan, dapat meron tayong data pinapakita. Merong basihan. Hindi yung pakiramdam mo lang. Oh, so gets na. Kasi marami pa rin nagdududa sa sinasabi ko po. Kaya nga ginawan ko to ng video ulit eh. Marami pa nagdududa na, Takeru, galit ka lang ata kay Magalong eh. Hindi naman DDS si Magalong. Eh, anong tawag nyo dito? O, pag ako po nag-content po ako, may ebidensya po yan. May reference po yan. At syempre, hindi lang quote card yan. Baka sabihin nyo, gawa-gawa ko lang yan. O, may quote card, tayo, may video tayo dito. Ganyan po mag-vlog. Hindi po katulad ng mga bobong mga DDS sa puro opinion na walang basihan. O, tingnan nyo to.
Noon is, bakit kaya mataas ang
Ay, wait, wait. Isa pa.
Ang iniisip ko,
Ayan, yan, yan. Oh.
ang lagi kong iniisip noon is, bakit kaya mataas ang rating ni President Duterte? Ang iniisip ko, yung mga nasa survey ng mga tao, takot lang. No? Takot lang. No? And then when I started campaigning and doing the house-to-house, tinatanong ko yung mga tao, sinong gusto nilang presidente? Ang taas ng rating ni Presidente, ni PRRD. Ang first na reason is yung feeling of safety. Pati yung mga madre, nakita mo naman kung papaano
Feeling of safety, baka feeling nyo lang. Iba yung feeling dyan sa merong data. O tandaan natin mga kababayan, no, kung pagbabasehan po natin yung PNP, mas safe po yung panahon ngayon kumpara nung panahon ni Digong. Oh.
minsan na dinidisrespect na ni PRRD si Pope, eh, no? Pati nga yung Panginoon natin, eh, no? Dinidisrespect na niya. Pero may mga kausap ako mga madre. Sabi ng mga madre, Duterte kami. And tinatanong ko sa bakit? Yung feeling of safety na kahit anong oras uuwi ka, safe na safe ka. Unlike in the past na dadaan sila sa eskinita, takot na takot sila dahil marami nakahubad, may mga drug addicts. And during that time, involved na rin yung mga ibang PNP personnel, meron na rin tayo mga narco-politics at mga malalaking mga well-known businessmen na involved na rin sa drugs. Kaya nakakatakot ang situation noon eh. Kaya more of the safety issue sa tingin ko. Yeah.
Bagay na bagay kay Magalong to. No, nagpapatawa na nga kasi kalbo. <laughs> Bagay na bagay magpatawa talaga si Magalong kasi kalbo eh, no? DDS. Oh, confirm o hindi? Ano mga kababayan? O, si H-E-T-H. Confirm ba o hindi? O ngayon, dumadami tayo ngayon, 300 tayo ngayon. O dyan sa 300 na nanonood. Si Magalong ba ay DDS o hindi? O, kayo eh, kayong mga ibang mga friend ko sa Facebook eh. Masyado kayong tiwala kay Magalong eh. DDS po yan. Diyos ko. Di ba? So kaya nga po, no, doon nga po nakitaan ng butas si Magalong. Bakit ganun yung nangyayari? Di ba? Bakit ganun yung inaasta ni Magalong sa loob ng ICI?
Oh. At ang point dito, bakit nandiyan ka sa loob? Mabuti na lang kamo, nalaman ni PBBM kaagad eh. Kasi ang alam niyo ang delikado kasi dito, no? Pag nakakuha po ng mga impormasyon po yan si Magalong sa loob ng ICI, then kapag binigyan niya po ito sa Duterte camp, o, di ba? So ngayon, tama po yung sinabi ni Trillanes.
Ang layo.
Di ba? Oh. Sabi dito, no, aabangan ko si Mayor Magalong kung i-advise niya sa Independent Commission ang mga pinakamalaking anomalya sa infrastructure funds gaya ng 151 billion flood control sa distrito ni Polong at 36 billion rock netting sa Baguio Benguet na siya mismo ang nagreklamo. Oh. Tandaan niyo mga kababayan na yung rock netting po dyan sa ano, sa Baguio, di ba? Bata-bata din po ni Digong yung gumawa niyan. Oh. Di ba? Kayo eh, kasi actually, <laughs> matutulog na dapat talaga ako. Eh may nakapagdebate sa akin, Takeru, mali ka kay Magalong. Malamang napanood niyo yung video ko nung nakaraan. Takeru, mali ka kay Magalong. Oh, ito, pinakita ko, pinapakita ko sa inyo. Oh. Hindi po kasi tayo DDS na basta lang makapagbintang. Pag tayo po, nagsalita po tayo, may reference. May reference ba ako? Wala. May reference ako. DDS si Magalong. Oh. Oh, syempre mga kababayan, ito pa, oh. Ito pa, syempre, nung <coughs> nasibak nga po si Magalong, tandaan nyo ah. Si Magalong po, masisibak na po yan. Di ba? Masisibak na po si Magalong. Inunahan niya lang po ng resignation. O tandaan natin na si Magalong po, meron siyang Magalong slam for rejecting scrutiny of 100 million Baguio Tennis Court parking facility. Oh. Ayaw niya pong mas ma-scrutinize po kung paano nagawa yung 110 million na tennis court sa Baguio. Na yun naman pala, ang may gawa, Discaya. Oh, at ang malupit dito mga kababayan, ito pa malupit, no? Lawmakers react to Magalong allegations versus Romualdez. Tingnan niyo kung paano nililigaw ni Magalong yung ano yung ICI no. Habang ang lahat po ng ebidensya eh nakaturo po sa Senado. Ako naman naniniwala naman po ako no na hindi lang naman senador yung sangkot sa flood control scandal eh. May mga congressman din po diyan. Pero ang ebidensya ngayon, no, ang tinuturo po ng ebidensya mga senador. O, di ba? O. So habang ang ebidensya nga po eh ang tinuturo po mga congressman, ay mga senador, sorry. Habang ang ebidensya po ngayon ang tinuturo po mga senador, si Magalong po turo ng turo kay Martin Romualdez. Wala namang ebidensya. Alam niyo mga kababayan, ako po, no, naniniwala naman po ako na may chance talaga na sangkot si Martin. Naniniwala po ako doon. Malaki po yung chance doon. Yun nga lang, walang ebidensya. Pag may ebidensya, maniniwala tayo. Pag walang ebidensya, huwag tayong maniwala. Oh, fair yun, di ba? Nang natin dito, hanggang ngayon, wala pang ebidensya. Turo ang turo kay Martin. Oh, the more na ginagawa niyo yan, mas lalo kami naniniwala na walang kasalanan si Martin. Di ba? Turo-turo. Oh.
Tapos meron pa yan, oh. Ito pa, oh. Oh, ito pa, oh. Ngayon, syempre, sabihin nyo, eh, Takeru, si Digong nakakulong na. Oh. Di ba? So, paano mo nasabing Trojan horse na ng mga Duterte? Tandaan nyo mga kababayan, nandiyan pa si Bong Go. Oh, ito interview po to ni ano ah, interview po ito ni Magalong last week lang. Ito last week lang to ah. Tingnan niyo to. Last week o last month din. Oh. Pero this year lang din po to sigurado ako. Tingnan niyo to. Panoorin niyo to.
Pa rin daw po alam yung tungkol dun sa rock netting scam, not just flood control. Doon po, anong tugon nyo? Tsaka yung sinasabi niya na sinuportahan niyo nga daw po si Bong Go last election. Totoo din po ba yon?
Oh, what does it have to do with the rock netting? Yes, I supported Senator Bong Go. Kasi ang laki na naitulong nila sa amin during the pandemic.
DDS.
Hindi ba kung ikaw mayor, kung sino na mga nakatulong sa'yo, na every time na may nangangailangan ka, patas tumawag ka, ang bilis ng suporta. Hindi kaya susuporta ka rin sa kanila? Lalo-lalo na if the lives of your people are at stake.
Tama, di ba? Oh, ito yung content ko last week. Di ba? Na sinasabi nga po natin na malaki daw po utang na loob ni Magalong kay Bong Go. Kasi daw po, tinulungan daw siya ng pandemic. In the first place, mga kababayan, si Bong Go po, propaganda niya po yan. Kalusugan. At syempre, senador po yun si Bong Go at saka kaalyado mo, parehas kayong DDS, di ba? O, tapos, si Bong Go pa yung chairman ng committee sa Senado ng Health. O, patulong. Diyos ko naman mo. At hindi naman pera ni Bong Go yung ginamit yan, pera ng taong bayan yan, na yung iba ninakaw pa sa Pharmally. Ay, ewan ko ba Magalong. O yan, so clear na. Okay ah. O, dapat di ko sabihin nyo nag-PPM sa akin, pero clear na. O dyan sa mga fanatics po ni Magalong, na bilib na bilib kay Magalong na, eh, Takeru, sinayang ni BBM si Magalong. Hindi po sinayang si Magalong. Deserve niya pong matanggal. Di ba? Deserve niyang matanggal. Oh. So yan ha. At least clear na tayo doon. Okay. O, so kayo mga kababayan, dyan po sa Team Replay. Okay, maraming salamat ha. Kahit na mag-aalas 12 tayo, medyo madami tayo ngayon. So maraming salamat dyan mga kababayan, no? So kayo po, no? Ano masabi nyo nga po dito?